Kain, kain, kain.
See you, Manuel.
Kain.
Yun na ka na, dear.
Grabe mo tasang.
Aja. Ala! May itlog abang sa...
Hello. Hello.
Walang sabit.
<laughs>
Ay.
Ay, di ba malapit ng graduation?
Yeah, malapit na yung graduation. Avydel, bye! Avydel. Avydel, dali ah. Hello, gising na. Ah, gising na, Avydel. Huwag ka nang malilate ah. Eh, hindi ko na yung magiging kaklase. Dali, dali ah. Mag-iisip muna ako.
Kunam.
Avydel, habang buhay ako magiging pasaway. <laughs> Gusto mo? No, sarap to.
<laughs> Mablock.
Sarap to.
Uno rin yan mo yun. Kayo naman. Ano ba?
Wait, may message ako! Avydel, pag nasa Spain ka na, hahanap mo ako ng boyfriend. <laughs>
Idol niya si Ma'am Wi.
Hindi ah.
Yun lang. Idol mo si Ma'am Wi.
Sandali, mag-iisip pa ako. Avydel, sana maging kayo na ni Eunice. <laughs>
Yan
Joke lang!
May tape.
No!
Naka-video. <laughs> Oh, serious na kasi, ano.
Ay, sandali, papakilala ko sa inyo sa Ito yung best friend ko. Ito yung kwan, pasaway na best friend ko. Ito yung mabait na best friend ko. Hello. Alam niyo ba yun?
<laughs> Portak kaya Brace.
Ito. Ito, may ito, ito, sandali, ito, boyfriend niya si Rachel.
Baka naman nanloloko kayo ah.
Ito, boyfriend niya si Jojo. Ako, ay ganyan.
Ito, idol si Ma'am Wi.
Ito, boyfriend niya si Joe Ryan.
<laughs> Idol si Ma'am Wi.
Oh, boyfriend niya si Joe Ryan.
Nag- Nag-iisa lang ito.
Wala na. Ako naman. Bye, happy day, happy graduation.
Why? Ay, interview na natin ito. Okay, pahig na siya.
Siya na.
Hindi mo tayo ngayon sa
Siya sabi siya. Kaya. Ako naman, mag-statement.
about
Hello, Avydel.
kalbo. <laughs>
Nabibideo ako, hindi. Um, graduation na. Mamimiss? Ano ba? Mamimiss kita, Avydel. Ah, grabe. Mamimiss ko. Kita. Avydel, I love you very much. Kailan ka na? Avydel, Avydel. Nung nagagat ka, sigaw na nga ako. Ay, mga ako.
Tara naman din.
Bye na.
Palit ng palit ng girl.
Ewan ko. Good luck sa test nyo.
Ano ay mga nag-video?
Avydel! Avydel, ah! Maraming salamat binigyan mo ako.
Oh, lulungkot.
Kasi, andyan sa city.